Magandang umaga, ka-Alpha Agventure Farms. Kapag nagpapakain ka ba ng corn silage sa iyong mga alagang ruminant, mapa baka yan, kalabaw, kambing o tupa, ay particular ka ba doon sa moisture percentage o di kaya na may dry matter percentage ng corn silage? Kaya ko naitanong yan dahil mga two to three months ago may tumawag sa akin sa telepono. Uh, nung una, tonong nag-i-inquire, legit na nag-i-inquire siya sa itinitinda kong corn silage. But as the conversation went by, naramdaman ko na na yung tono ng pagtatanong o pakikipag-usap sa akin ay parang nakikipag-contest na siya sa, in terms of kaalaman. Ang pinaka tumatak sa akin dun sa sinabi niya ay ito. Okay? Dapat daw ang dry matter percentage ng corn silage ay hindi dapat ay hindi bababa sa seventy percent. Ulitin ko lang ha. Ang dry matter percentage daw ng corn silage ay hindi dapat bababa pa sa seventy percent. Dry matter percentage ang pinatungkulan niya, hindi moisture percentage. Ang sabi pa niya, kaya daw dapat ay hindi nabababa pa sa seventy percent ang dry matter ng corn silage ay dahil kung bumaba yan sa seventy percent, nagmumukhang bumibili na lang daw ng tubig, ng moisture or ng katas ng corn silage yung buyer at hindi na yung dry matter mismo na dapat kainin ng alagang ruminant. Okay? So, ngayon, naniniwala ba kayo doon? Kung ngayon, kung hindi ka nakapag-aral sa animal science or hindi ka uh, nag-research about sa animal nutrition, uh, mapapa oo nga ka doon sa sinabi niya ngayon. Kasi nga naman, uh, ano yan eh, parang tunog pabor sa buyer yung sinabi niya eh, yung word choice niya, tunog pabor sa buyer. Di ba? Paano siya naging tunog pabor sa buyer? Kasi parang pinosisyon niya yung word choice niya na kung saan uh, talagang mag-a-agree yung buyer. Di ba? Kasi nga naman, sinabi niya na dapat seventy percent ang dry matter para itong customer, itong buyer, ay hindi siya magmukhang bumibili lang ng katas o ng tubig ng silage. Okay? Ngayon, kung hindi ka nakapag-aral, mapapa-oo nga ka. Now, uh, napag-aralan ko itong corn silage na to. Pinag-aralan ko ito. Ano, hindi hindi ako naging parang nag uh, nag-hit and miss, gaya-gaya, puto maya sa mga naunang nagnegosyong corn silage. Hindi ako naging ganun. No? Hindi ako nag-hit and miss, naging gaya-gaya, puto maya lang. <laughs> Hindi. Pinag-aralan ko talaga ito. Sa aking pag-aaral doon sa sa animal nutrition, ang ideal na moisture percentage ng silage ay dapat uh, hindi dapat uh, it should be between sixty to sixty-five percent.
sixty to sixty-five percent, at the most seventy percent, yan ang moisture. Parang kabaligtaran nung sinabi sa akin nung tumawag, no, na galing na galing sa sarili, no? Kabaligtaran ito, ng sin-, kabaligtaran ng sinabi niya yung sinasabi ng mga animal scientists, ng mga animal nutritionists. When I, when I dug deeper, bakit? No? Kasi ako mahilig ako magtanong ng, uh, magtanong sa sarili ko ng, oh, bakit? Bakit dapat eh, sixty to sixty-five or sixty to seventy percent ang moisture? Ano bang meron sa fifty percent lang? Diba? So napag-alaman ko doon na doon sa between those numbers, sixty to seventy, dyan na po-formulate or dyan na po-form yung uh, production ng lactic acid na siyang responsable doon sa fermentation process. So kung less than sixty percent ang moisture percentage, magkakaroon ng struggle sa production ng lactic acid na siyang responsable sa fermentation process. So kapag ka naman nagkaroon ng problema sa lac-, pro-, uh, production ng uh, lactic acid, magkakaroon ng problema sa fermentation at magkakaroon tayo ng uh, nabubulok na corn silage pagka ganun, no? Uh, kahit na anaerobic pa or uh, na-vacuuman mo yan or na-drum mo, kung sobrang baba ng uh, moisture percentage, hindi kagandahan yung uh, kalalabasan ng silage natin in terms of palatability. Palatability, yan ang gana ng ruminant. Mapabaka, kalabaw, tupa, kambing pa yan. Gana niya na kainin yung silage mo. Pangalawa is yung aromatic uh, na scent, aromatic scent ng, ng ano natin, ng uh, silage natin. Uh, yung binabanggit ng dalawang puntos sa inyo ay base lang ba yan sa nabasa ko? Uh, base yan sa nabasa ko at sa ginawa ko na. At kaya ako nagvi-video ngayon ay para ipakita sa inyo yung proof in the pudding, pruweba, no? At hindi lang yung puro teorya tayo, no? Okay, tama na ang dada, pakita ko sa inyo yung itong, itong, itong sa likuran ko tsaka yung sa harapan kong baka, no? Pakita ko. Ayan. Kikita nyo, dalawa yung container ng silage, ano? Yung yellow na yan at saka itong palanggana. Parehong may lamang six kilos yan na corn silage. Ito, itong nakikita nyo ito, ito, itong hindi pinapansin. <laughs> Ang moisture niya nasa fifty percent. So mas mababa ang moisture niya doon sa nire-recommend ng mga animal nutritionists na dapat sixty to seventy. So nasa fifty percent yan, no? Mas bumaba pa kasi nabilad, nabilad na ng ilang minuto eh, no? Magmula nung inilapag ko yan dyan habang nagbi-video ako kanina, mahigit, mahigit more or less six minutes ako nagsasalita.
At yung nasa kabila, tingnan nyo naman, yan na lang natira within less in less than six minutes. Oh, pares na six, six kilos kanina yan. Oh, yun na lang natira, no? Talagang uh, mas gusto niya. So, yan ang pruweba sa sinasabi ko na hindi siya ganun kapalatable. Mas palatable yon. Yung nasa thirty-five percent ang dry matter or sixty-five percent ang moisture, mas palatable siya, kaiga-igaya ang kanyang lasa at amoy sa baka kaysa dito sa mas mataas ang dry matter na kinulang sa recommended moisture percentage. O ngayon, ang tanong ko sa inyo, o, kung nanonood ka, ikaw na tumawag sa akin noon, tato tanong ko sa iyo. O sige, mas mataas dry matter niyan, napabilib mo yung nakinig sa'yo, na iba na hindi nakapag-aral. Napabilib mo, napabili mo. Kung ako yung bumili niyan, ikakatuwa ko ba yan? Eh hindi pinapansin ng baka. O, anong kwenta nung mas mataas ang dry matter ang nabili ko kung hindi naman pinapansin ng baka? Namnamin mo yan overnight. O, ito, ito pa, ito pa isa. O, parehas na tig six kilos yan. O, nakita nyo yung difference? O, hindi pinansin yan eh. Hindi nga lang, hindi, hindi nga nag-iba posisyon ng ano eh, mga ano, <laughs> hibla ng silage eh. Samantalang ito, paubos na oh. Parehas na tig six kilos kanina yan. Oh, six minutes pa lang ako nagsasalita. Ayan na lang natira. Okay? Hmm. Nakita nyo po ngayon. Nakita nyo yung difference. Na? So minsan, kailangan, kailangan talaga nating maging palatanong ng bakit. At uh, yung mga naririnig natin, kahit pa sa akin yung mismo narinig, ugaliin nating i-research yan. No? Maghanap tayo ng scientific studies na talagang magbaback up doon, doon sa kiniklaim. Yung sa akin naman eh, kahit uh, hindi ako na ano, hindi ako na natatakot na hanapan nyo ng uh, mga uh, lit literatures or scientific anecdotes yung mga binanggit ko na sixty, sixty-five, seventy percent na moisture percentage. Yung mga salitang palatability, epekto ng mas mababang moisture percentage sa silage, no? So, ayan. Hmm. Yan ang pruweba. No? Nag-experiment ako. Uh, may pansukat kasi ako ng ano eh, ng may device ako, binili ko yon. Pansukat ko ng moisture. Sa separadong video, papakita ko sa inyo paano ako nagsusukat ha ng moisture at paano ako nag-e-estimate kung wala kang device ng moisture percentage gamit ang hand grip method. No? Papakita ko sa inyo, pero para hiwa-hiwalay by segment ang uh, mga topic natin sa separadong video yun. Yan na, yan na pruweba ko sa inyo. No? Uh, hindi kinakain, hindi pinapansin.
Papansinin niyo lang yan ng baka, maniwala kayo sa akin dahil sinusubukan ko na yan. Papansinin niya yan kung no choice siya. Pero ang problema, hindi ka, hindi makakain ng baka yung daily recommended weight ng kanyang feed intake dapat relatibo sa kanyang body weight. Ito, itong nasa likuran kong ito, approximately one hundred eighty-five kilos yan. Kakain dapat yan ng fifteen point four or fifteen point six. I-round off na lang natin sa sixteen kilos na silage kada araw. No? Pasok na doon yung day, yung recommended uh, dry matter intake niya doon sa sixteen kilos. Kalkula, kalkulado na pati yung moisture doon. Pasok na doon. Pasok na doon lahat, no? Sa sixteen kilos. Hindi pinansin. Palagay nyo ba eh makaka sixteen kilos yan? Oh. Hindi niya pinansin. Oh, six kilos pa lang yun, yung nandun. Hindi man na nagalaw. So, the end of the day, panalo ba ang buyer pagka ganyan? Uh, hindi. No? So, kailangan doon lang tayo sa sakto, no? thirty-five to forty percent na dry matter. Hindi po pwedeng seventy percent ang dry matter. Naku po. Oh. Di bali sana kung ikaw na buyer, pwede mong kainin kung ayaw kainin ng alaga mo. Eh, hindi naman natin pwedeng kainin yan. <laughs> Di ba? Hindi ka nanalo doon as a buyer, no? Hindi mo pwedeng pagmalaki na, ah, yung kay uh, corn silage vendor number one, ang taas ng dry matter ng kanya. Panalong panalo tayo doon, doon tayo bumili. O kayong mga nagsipagbili, kainin nyo yung hindi kinain ng baka. Hindi po pwede, hindi natin makakain yan. Okay? So, yun lang. Yun lang ang pinakita ko sa inyo sa video na ito as a, as a proof. Okay? O balikan natin ang video. Baka isipin nyo eh, sinamantala ko lang na videohan yung moment na hindi niya pinapansin yon. O, ito. Ayan. Nag-post lang siya dahil umihi eh. Ang taas ang buntot. O, tingnan natin. O, bigyan natin ng uh, benefit of the doubt. Ah, ayaw talaga. Ayaw balikan. See? O, mas uubusin talaga, sisimutin talaga niya yung isang yon. Yung may thirty-five percent dry matter lang kaysa dito sa fifty percent na to. Mantakin nyo, fifty percent dry matter pa lang yan. Hindi pa sinagad dun sa kiniklaim ng tumawag sa akin na seventy percent daw dapat. Eh, lalo tigit di papansinin niya kung seventy percent. O, ayan o. See? So, hindi ko sinasadyang capture lang ng video yung moment na hindi pinapansin yung kabila, ha. O, ayan, makadalawang beses ng take yan. Alright. So, ganun lang ho.
Uh, kung gusto niyo bumili sa akin kay Alpha Agventure Farms ng corn silage, nandyan sa description ng video yung link. Yan. I-check nyo rin yung silage ng iba, and then pagkumparahin, uh, kumpara, kumpara ninyo yung silage ko sa silage ng iba. I-taste test ninyo. Tingnan nyo kung sino yung mas pinapansin ng baka para malaman nyo kung kanino talaga kayo panalo. Dito kasi sa akin talagang nakasukat yung moisture percentage na yan. At pag sinukat mo yung moisture, automatic yung remainder difference, yun ang dry matter. No? Nakasukat yon. Hindi ako parang hakot tayo ng mais, gilingin yan, o isako na yan, idram na yan. Hindi. Susukatin muna yung moisture dapat. O siya, yun lang. This has been J C De Guzman of Alpha Agventure Farms.